Santander, a private citizen. Imagine niyo, private citizen ha, filed a request before the Independent Commission on Infrastructure to probe special envoy to China, Maynard Ngu and First Lady Liza Marcos, mga kababayan. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito ulit pa tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin. Ha? Senator Chiz Escudero at First Lady Liza Marcos, mga kababayan, naglaglaga na nga ba? Ayan. Yan yung isa sa mga pag-uusapan natin ngayon. At ito pa, ICI ngayon ay iniipit na, mga kababayan. Ipabubuwag na nga ba ni First Lady Liza Marcos rin, mga kababayan? Nako, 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 nako. Nako, ito pag-usapan natin, mga kababayan. Okay, so ito mabilisan lang. Pag-usapan natin ng mabilisan kasi may balita dito galing sa Bilyonaryo News Channel, mga kababayan. Ito, oh, bago natin ipakita yung balita, mga kababayan, ayan, kakalabas lang. Ha? Ito. Balikan natin yung mga nangyayari, mga kababayan. Okay, unang-una, okay, sa din doon sa Senate hearing, mga kababayan, of course, alam naman natin si Chiz, nakikita natin, mga kababayan, na si Chiz Escudero ay kanilang sinisiraan dahil nga isa si Chiz, mga kababayan, sa mga senador na bumoto na hindi ituloy yung impeachment laban kay VP Sara. Okay, and of course, nakikita rin natin na si Chiz din, mga kababayan, ang pumipigil. Okay? Dati pa na mabilis or bilisan yung impeachment trial laban kay VP Sara din, mga kababayan. And alam ng lahat na kaalyado si Chiz Escudero, mga kababayan, dito sa Marcos Jr. administration. In fact, tinawag nga itong waiter ni Liza Marcos, mga kababayan. Okay? Ang resulta po niyan, oh, bilang Senate President, since lumabas sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee yung pangalan ni Zaldy Co at Martin Romualdez, mga kababayan, pinalitan si Chiz. O, di ba? So, klarong-klaro na ito, mga kababayan. O, pinalitan si Chiz Escudero. Matapos pinalitan si Chiz, mga kababayan, lumabas yung pangalan ni Usec Bernardo, Undersecretary Bernardo sa time ni PRRD, mga kababayan, na kung saan nagsalita din sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Anong sinasabi dito, mga kababayan, sa kanyang hearing or sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee? Pinapalabas ni Usec Bernardo, mga kababayan, na kinausap siya ni Chiz para sa isang proyekto. At pinapalabas na ang kapalit doon ay kickback.
Okay? Again, hindi natin pinoprotektahan si Chiz Escudero dito, mga kababayan. Pinapakita ko lang yung mga nangyayari dito para maintindihan natin itong balita galing sa Bilyonaryo News Channel, mga kababayan. So again, pinapalabas na tumanggap si Chiz ng kickback, mga kababayan, hindi lang donation galing sa pribadong individual na may kontrata sa gobyerno. So, anong statement? Ito yung nakikita natin. May problema sa statement, mga kababayan. Ito, sinabi ko na rin ito, matagal na. Anong problema sa statement? Kung titignan natin, kung a-analyze natin, mga kababayan, ha? Tingnan mo, sabi ni Usec Bernardo sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee na sinabihan siya ni Chiz, pinatawag siya ni Chiz sa opisina at sinabihan siya, "Alam ko kung anong ginagawa niyo sa DPWH. Okay naman sa akin yan. Gusto ko lang magpasok ng proyekto." Yan yung statement ni Usec Bernardo, mga kababayan. Si Chiz kumausap sa kanya, silang duha nag-usap tungkol sa ipapasok ni Chiz Escudero na proyekto, mga kababayan, sa kanyang distrito, I think sa Sorsogon. Kung hindi ako nagkakamali, ha? Oh. Ang problema, saan naging problema yung statement, mga kababayan? Kasi, nung nagbigayan na ng kickback, Nagbigayan na ng kickback, mga kababayan, dumaan yung kickback doon sa pangalan na Maynard Ngu. Oh, Mina, sino nga ba si Maynard Ngu, mga kababayan? Yan yung nagiging issue dito. Bakit yung sinasabi nagiging issue? Kasi unang-una, kung titignan natin, si Usec Bernardo at si Chiz Escudero, direktang nag-usap sila lang dalawa. Ha? Bakit ngayon, nung nagbigayan na ng kickback, bakit dumaan kay Maynard Ngu? Ha? Kung ikaw ay nasa matinong pag-iisip, mga kababayan, alam mong illegal tong ginagawa ninyong dalawa, bakit ka pa magsama ng outsiders? Bakit ka magdagdag ngayon, sa ngayon na magbibigayan na ng kickback, mga kababayan? Bakit ka magdagdag ngayon na isa pang tao na in the first place, nung una kayong nag-usap, hindi naman ito kasali sa usapan? Ha? So ngayon, most likely, mga kababayan, kung ako si Chiz Escudero, tayo lang dalawa nag-usap. Again, kung assuming nanghihingi ako, at ngayon nagbibigay ka na, pinadaan mo sa ibang tao, sa tingin mo ba tatanggapin ko yan? Bakit hindi ko tatanggapin, mga kababayan? Kasi, ayan ha, meron ng posibleng witness yang si Maynard Ngu, mga kababayan. O siya na yung magiging witness kung magkabulilyaso ngayon. Instead na tayo lang dalawa nakakaalam, tayo lang dalawang pwedeng mag-usap sana kung anong gagawin kung baka sakaling mabulilyaso yung transaksyon natin. Ngayon, kailangan na nating kausapin yung pangatlong tao.
Okay? So dito ko nakikita ang naging issue dito sa statement ni Usec Bernardo, mga kababayan. Again, medyo mahirap paniwalaan, hindi ko pinoprotektahan si Chiz Escudero, mga kababayan. Ha? Sinasabi ko dito, medyo mahirap paniwalaan na magdagdag sila ng isang tao na posibleng maging witness dito. Yung tinatawag nilang si Maynard Ngo na magiging bagman ni Chiz Escudero. Ang nakikita ko dito, mga kababayan, I might be wrong, na itong si Maynard Ngo, posible tao ito ng Marcos Jr. Administration or ni Tamba. Okay? Na kung saan ginagamit ngayon para sirain nila yung kredibilidad ni Chiz Escudero dito, mga kababayan. Ha? Oh, gusto nilang sirain, gusto nilang ipahiya si Chiz Escudero, mga kababayan. Okay? So kasi alam naman natin na totoo man o hindi, kapag sinabi yan ng congressman o kahit na sinong personalidad, kakagatin yan ng mainstream media. At ito na nga, yung atensyon ng mainstream media nakafocus ngayon kay Chiz Escudero. Ito nga sabi ko last time, mga kababayan, hinihintay natin ngayon kung ano ang ipapalabas ni Chiz Escudero kapalit ng pagsira niya dito. Kasi sa pagkakaalam natin, mga kababayan, bilang kaalyado ng Marcos Jr. Administration, meron itong maraming nalalaman. Lalong-lalo na sa involvement dito ni Marcos Jr. at ni sino tawag nito? Martin Romualdez, mga kababayan. Oh. So ito ngayon, ngayong araw na ito, merong lumabas na balita, mga kababayan. Ito galing sa Bilyonaryo News Channel, papakita natin. Ito. Ito ngayon yung balita. Ayan, oh, tingnan natin, mga kababayan, oh, basahin natin. Okay, eh, so check niyo lang kung mababasa ninyo, pero of course babasahin ko, mga kababayan, ha. Again, breaking news 6 minutes ago. So nang time na ini-record ko itong video na ito, mga kababayan, around 11 a.m. So ito, lumabas ito. Oh, John Santander. Santander. John Santander, a private citizen. Imagine niyo, private citizen ha, filed a request before the Independent Commission on Infrastructure to probe special envoy to China, Maynard Ngo and First Lady Liza Marcos, mga kababayan. Ito nang sinasabi ko. Oh, di ba? Ito na ang sinasabi ko, mga kababayan. Or ito na nga ba ang hinihintay natin na ilalabas ni Chiz Escudero, mga kababayan, pangontra doon sa pagsira sa kanyang reputasyon at kredibilidad, mga kababayan? Kasi, oh, kung titignan natin, sinong nagsira sa pangalan ni Chiz? Oh, huwag niyo sabihin si Sara Duterte na naman. Di ba? Ayan, mga kababayan, nakikita na natin, kaalyado yun sila.
Itong Marcos Jr., kahit anong deny nila, alam natin na sila ang may gustong ipa-impeach si VP Sara. At again, dahil hindi natuloy sa pamamahala ni Chiz, mukhang nagalit sila dito, mga kababayan. At ito, siniraan nila si Chiz through Maynard Ngo. Pero dito, mga kababayan, imagine ninyo, a private citizen. So paano nalaman ng private citizen na ito, mga kababayan, ang koneksyon ng Special Envoy to China, Maynard Ngo, and First Lady Liza Marcos? I-comment niyo dyan kung anong masasabi niyo dito. Kasi nakikita ko dito, mga kababayan. Ayan oh. In a letter addressed to retired Justice Andres Reyes Jr., Santander wants the ICI to explore alleged links between Ngo and Araneta Marcos over flood control scandal. Kasi nga ito yung nakikita ko dito. Ito yung nakikita ko. Itong si Maynard Ngo, mga kababayan, most likely hindi talaga ito dito kay Chiz. Posibleng magkakilala, magkaibigan. Pero ito nga, oh, Special Envoy to China, Maynard Ngo. Again, posible dito ito may koneksyon sa mga Marcoses, mga kababayan. Ginagamit lang ito ngayon. Posible hindi lang natin alam kung anong kapalit. Ginagamit ito para masira si Chiz Escudero, mga kababayan. Okay? I think naimbitahan na rin ito ng ICI. Hindi lang natin alam kung dumalo ba or at kung anong sinasabi kung dumalo nga. Ha? Sa tingin ko, mga kababayan, itong John Santander, oh, ito yung tanong natin bakit sa tingin natin nga na iniipit dito ang ICI at mukhang bubuwagin na ni Liza Marcos. Unang-una, mga kababayan, titingnan natin saan prinisinta yung reklamo, mga kababayan, nitong si John Santander dito sa ICI. Anong posibleng mangyayari dito? Ha? Ang nakikita ko dito, mga kababayan, ay trap dito yung ICI. Ha? Sa tingin ko, itong si John Santander, pakawala ito ni Chiz Escudero, mga kababayan. Okay? Pakawala ito ni Chiz Escudero at hindi niya ito pinalabas dito sa mainstream media, doon niya sa ICI ito pinapunta. Kasi para matrap itong ICI, mga kababayan, at mabubuking ito kung meron man itong pinoprotektahan or wala. Bakit ko natanong? Bakit ko nasabi yan? Unang-una, again, kung siraan lang ang pag-uusapan at laglagan lang pag-uusapan, mga kababayan, itong pribadong individual na ito, pwede naman ito dalhin ni Chiz Escudero or papuntahin sa kahit na anong mainstream media para ibulgar yung mga nalalaman niya. Pero hindi, mga kababayan. Saan niya pinapunta? Sa ICI. Bakit? Unang-una, Kailangan i-entertain ngayon ng ICI, mga kababayan. Ha? Kailangan i-entertain. Bakit? Kung hindi nila i-entertain yan, dehado yung ICI. Ibig sabihin, makukonclude ang inisip ng taong bayan na meron silang pinoprotektahan dito. Okay? So ito, kung hindi nila entertain, ayan, makikita, merong pinoprotektahan. Pangalawa, since kailangan nilang i-entertain ito, mga kababayan, no choice sila ngayon. Ha? Posible makikita nila ngayon dito ang involvement ng First Lady Liza Marcos, mga kababayan. Ha? At dito sa mga connection dito sa mga nangyayaring flood control issues at iba pang proyekto sa DPWH, mga kababayan. So kung makikita ito ngayon at lalabas ito ngayong issue dito or involvement dito ni First Lady Liza Marcos, mga kababayan, wag niyo sabihin sa akin na hindi rin alam ni PBBM yan. Wag niyo sabihin sa akin dito na separate yan, involvement ni First Lady Liza Marcos. Ha? So dito, ipit yung ito, nakikita, matalino talaga si Chiz, mga kababayan. Ipit dito yung ICI. Whether i-entertain nila itong reklamo na ito, itong letter na ito, or hindi, ipit sila. Kung hindi, ipit sila sa taong bayan. Kung entertain nila dito, ipit sila ngayon dito sa Malacanang. Simple lang game plan ni Chiz Escudero, mga kababayan. Ayan, oh. Sige, sinisiraan niyo ako, ah. Magkalyado tayo dati, ah. Ito ngayon sa inyo. Ayan. So, ang mangyayari dito, mga kababayan, na nakikita ko, kung hindi nila ito mapigilan itong ICI, assuming ha, independent talaga ito. Kasi ilang beses ko nang sinabi dito sa aking channel na hindi ko nakikitang independent yung ICI, mga kababayan. Okay? So again, assuming independent ito, yung itong ICI, most likely lalabas itong issue dito or connection dito ni Liza Marcos dyan sa mga nangyayaring flood control issues, mga kababayan. So anong mangyayari dyan? E di, madadamay pati si PBBM. At para hindi madamay si PBBM dyan, mga kababayan, anong kailangan nilang gawin dyan? Eh di, unang-una, bubuwagin nila yung ICI na yan.
Ha? Yan yung nakikita ko mga posibleng mangyayari dito, mga kababayan. Oh, again, imagine niyo, presidente ka. Nung issue nga sa Amerika na may involvement yung First Lady, mga kababayan, kinaya nga nilang kontrolin. Diba? Kinaya nga nilang ilimit yung impormasyon na lalabas. E dito pa kaya na sila ang nagtatag ng ICI, sila ang namili kung sinong mga tauhan dyan, yung may dignidad, kredibilidad, tinanggal. Ha? How much more ngayon? Na wala ka, hindi, again, hindi mo na ito kilala. Well, of course, alam natin ito, mga retired justices. Hindi ito, sa tingin natin fair ito, pero hindi naman ito ngayon kasali dito sa judiciary system. Magkaiba naman ito. Katulad ni Carpio, mga kababayan, masasabi natin nung siya ay justice huwes pa sa Supreme Court, posibleng fair pa siya, neutral pa siya. Pero ngayon, hindi mo na masasabing neutral kasi hindi naman, wala na namang assumption sa kanyang role dito. So, nakikita nating Kakampink yan, si Carpio, wala siyang pakialam kasi stand niya yan. So, how much more dito sa mga tauhan ng ICI, mga kababayan? No, ito yung mga nakikita natin dito ngayon. So, i-comment niyo, mga kababayan, kung ano masasabi niyo dito. Again, ito nakikita ko, itong laglagan dito ngayon, mga kababayan, nakikita ko ito. Laro ito ni Chiz, mga kababayan. Kawala ito ni Chiz. Or pasabog ito ni Chiz. Imagine niyo, private citizen. May alam dito sa connection ni Maynard Ngu at dito kay First Lady Liza Marcos. Again, sino kaya ang nagbigay ng impormasyon dyan? Ha? Sa tingin ko kasi, mga kababayan, yan si Chiz, nagmamasid lang yan, naghihintay lang yan kung ano yung magiging takbo ngayon dito sa investigasyon. At eto na nga, mukhang nakikita ni Chiz na hindi na maganda, mukhang wala nang nangyayari, at ito ngayon, pinakawala na niya. Oh, isa-isa pa lang ito sa nakikita ko. Konti pa lang ito, ano, patikim pa lang ito. Ito sa mga ginagawa ni Chiz dito, mga kababayan. Okay? So again, i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo dito. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.